Alam nyo mga kaibigan, alam ko karamihan sa atin may mga trabaho. Pero alam ko na karamihan din sa atin hindi tumatagal sa trabaho. Bakit kamo? Dahil sa mga supervisor, manager, at sa mga nagpipiling boss, busabos. Sa lahat ng klaseng trabaho, merong ganito, especially sa company. Alam nyo, pagdating sa trabaho, wala namang mali. Alam nyo kung ano ang mali? Kayo ang mali. Mali ang pamamalakad, mali ang trato sa mga tao. Tapos, meron pa dyan tinatawag na favoritism. Putang, ano yan? Anak mo? O baka naman kabit mo? And disclaimer lang, hindi ko po nilalahat. Karamihan lang po sa inyo ganito. Sobrang daming ganyan. Wala namang ganyanan mga boss. Kayo yung mga nagiging isang dahilan kung bakit ang ilan sa mga tao nyo nagre-resign. At bukod sa inyo, yung mga sipsip na empleyado. Tapos sasabihin nyo, pasensya na, walang personal, ang trabaho lang. Okay, sige, sabihin na natin na you are in position and you have a responsibilities. Pero hindi kasama sa trabaho nyo yung mang-apak ng kapwa nyo empleyado. Dahil pare-pareho lang din naman kayong nagtatrabaho. Please be a good leader. Huwag nyo silang ituring na tao nyo lang. Ituring nyo silang pangalawang pamilya mo.